Maligayang pagbabalik sa channel. Sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang isang kwento na kumakalat, mga usap-usapan na nag-donate umano ang Canada ng ten U H seventy-two A Lakota helicopters sa Pilipinas. Pero gaano katotoo ang balitang ito? Nagsagawa kami ng fact-checking para dalhin sa inyo ang buong katotohanan. Isang malawak na kumakalat na kwento ang nagsasabing noong ikalabimpito ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't apat, sinorpresa ng Canada ang Pilipinas sa pag-donate ng ten U H seventy-two A helicopters. Gayunpaman, matapos suriin ang mga mapagkakatiwalaang pinagmulan at ulat ng militar, napag-alaman namin na hindi ito ganap na totoo. Una sa lahat, ang U H seventy-two A Lakota helicopters ay hindi bahagi ng militar ng Canada. Ang mga helikopter na ito ay pangunahing ginagamit ng U S Army at National Guard, kadalasan para sa mga misyon na may kaugnayan sa domestic security at suporta. Sa katunayan, napag-alaman namin na isang katulad na deployment ang naganap kamakailan na kinasasangkutan ng dalawang Lakotas, ngunit ito ay isinagawa ng Alaska National Guard para sa mga misyon sa seguridad sa hangganan, hindi ng mga puwersang Canadian. Dagdag pa rito, bagamat aktibong nakikibahagi ang Canada sa pagpapalakas ng ugnayang militar nito sa Pilipinas, lalo na sa konteksto ng seguridad sa karagatan sa South China Sea, walang opisyal na tala na sila ay nag-donate ng Lakota helicopters. Sa halip, nakatuon ang mga kontribusyon ng Canada sa kooperasyon sa depensa, pagsasanay, at peacekeeping. Kaya, ano ang ibig sabihin nito? Sa esensya, mukhang ang balitang donasyon ng helikopter mula sa Canada ay isang pagkakamali o pagmamalabis. Ang tunay na kwento ay may kinalaman sa mga helikopter ng U S National Guard na posibleng nagdulot ng kalituhan.
Laging tandaan na mag-fact-check bago magbahagi ng balita. Ang maling impormasyon ay madaling kumalat, lalo na kapag may kinalaman sa internasyonal na relasyon at aktibidad ng militar. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe, at i-click ang bell icon para manatiling updated. Habang mas malalim naming sinaliksik ang mga detalye, napag-alaman namin na ang mga helikopter na ito ay bahagi ng fleet ng U S Army, partikular na idinisenyo para sa mga tungkuling tulad ng Homeland Security, Disaster Response, at Medevac missions. Hindi sila bahagi ng kagamitan ng militar ng Canada, na higit na nakatuon sa mga helikopter tulad ng C H one forty-eight Cyclone para sa mga operasyon sa karagatan. Ang Lakota, sa kabilang banda, ay isang highly specialized na helikopter, at ang deployment nito ay karaniwang pinamamahalaan ng Estados Unidos, lalo na sa mga rehiyon kung saan prominente ang interes ng militar ng U S. Sa katunayan, noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't apat, nag-deploy ang U S Alaska National Guard ng dalawang Lakota helicopters bilang bahagi ng isang misyon sa seguridad sa hangganan, malapit sa kanilang karaniwang mga operational territories. Ang kamakailang deployment na ito ang malamang na nagpasimula ng kalituhan, dahil ang presensya ng mga helikopter na ito sa rehiyon ay maaaring maling naiparatang sa Canada. Ngunit mahalagang maintindihan na ang Canada at U S ay may magkakaibang military assets, at walang opisyal na kumpirmadong paglilipat ng Lakota helicopters mula sa Canada patungo sa Pilipinas. Bagamat may lumalaking kooperasyon militar sa pagitan ng Canada at Pilipinas, partikular sa mga larangan ng maritime security, pagsasanay, at peacekeeping, hindi kasama sa kanilang partnership ang paglilipat ng U H seventy-two A Lakotas. Ang mga kontribusyon ng Canada ay mas nakatuon sa pagsuporta sa maritime law enforcement at humanitarian assistance, mga larangang mahalaga ang kanilang kasanayan sa Indo-Pacific region. Ang halimbawang ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pag-verify ng impormasyon bago ito ipakalat, lalo na pagdating sa mga aktibidad ng militar sa ibang bansa. Ang maliliit na detalye, tulad ng pagmamay-ari ng military assets, ay maaaring magdulot ng malaking kalituhan. Sa kasong ito, ang kwento ng donasyon ay tila isang pagkakamali na nauugnay sa deployment ng U S kaysa sa inisyatiba ng Canada.
Kaya, sa susunod na makatagpo kayo ng isang kwento na mukhang nakakagulat o tila masyadong maganda para maging totoo, tandaan na mag-fact-check. Ang maling impormasyon ay mabilis na kumakalat, lalo na sa mabilis na daloy ng balita ngayon, ngunit sa pamamagitan ng ilang sandaling pag-verify ng mga katotohanan, lahat tayo ay maaaring makatulong sa isang mas maalam na pampublikong talakayan.